Okay mga sir, mga boss, welcome back. At habang ginagawa ko yung video na to, maulan, may bagyo. May bagyo dito at may mga ginagawa ko, tinigil ko muna kasi ano tayo, ah, kumbaga dapat alerto tayo. Ah, bantay-bantay tayo sa kapaligiran kasi alam niyo naman sa mga nakarating na dito sa shop ko, ah, mababang ano po to at saka bahain. So sabi ko, <clears throat> gumawa tayo ng topic o series of video na ano, habang medyo ano, may extra time tayo. Pag-usapan natin mga sir, mga boss, ang backjob. <laughs> Ako, yung mentor ko, mga mentor ko, yung mga senior tech ko, yung mga instructor ko, kahit gaano sila kahusay, may backjob din sila. Mga kakilala kong technician, mga kakilala kong tech vlogger, meron din backjob. Sa mga papasok sa repair industry, at ang iniisip lang sa repair industry dahil napanood sa vlog ng mga easy money lang, mag-isip-isip po kayo, meron pong backjob. Baka hindi nyo kayanin. <laughs> Baka hindi nyo kayanin pag nagka-backjob kayo. So paalala sa mga papasok sa ano, sa buhay ng pagtiteknisyan, lalo na sa cellphone, sa mga L E D T V, uh, sa iba pang appliances, sa amplifier, may backjob po. Ang alam ko dati kasi sa mga hindi nakakalam, ah, naging cellphone technician ako, may abono. <laughs> May abono po sa pag-repair ng cellphone. Nung panahon ko kasi, mabibisto tayo ng edad ito eh. Pagka-graduate ko kasi ng college, uh, ang pinasok agad na trabaho ay cellphone repair. Way back two thousand, two thousand three siguro yun o two thousand four. So, naobserbahan ko doon na nung time na yun, malakas yung repair namin. Pero ang cellphone noon, black and white pa. Uh, ang color doon parang ilan-ilan lang. Yung Smart Amazing phone. Tapos ang mga sikat na phone noon, yung Nokia, thirty-three ten, thirty-two ten, fifty-one ten, yung eighty-two ten, yung maliit. Tapos yung mga ano, Alcatel, yung mga Sendo. Ang dami mga brand dati noon, ano, Motorola. So wala pa tong mga Sam-, meron na atang L G Samsung noon eh. Wala lang dito sa Pinas. Yung iPhone wala pa. Yung mga bagong cellphone ngayon wala pa. So bakit ko nabanggit yung ano? Kasi hindi lang dahil sa backjob, may abono din. Sa ano, yun ang pinakamalala. Okay lang yung backjob, pero yung abono, yun ang pinakamasakit sa mga hindi nakakaalam. Mas masakit po yung abono. At itong ano na to, itong mga nakaraang taon, may mga kapitbahay ako dito na gumagawa ng cellphone, may mga shop. Naririnig ko din sa kanila, kinukumusta ko, o ano, kumusta, may abono pa ba? <laughs> Meron pa daw, meron pa daw abono, yun ang masakit.
So may backjob sa mga ano, sa mga electronics repair. Kaya sa mga papasok maging technician at gagawin tong seryoso na hanap buhay, pag-isipan nyo muna. Dahil yung pera, halimbawa, hawak nyo na, nagkabayaran na kayo ng customer, hawak nyo na. So, hindi pa sure na sa'yo yan. <laughs> Pero lang kung talagang siguradong sigurado ka na yung gawa mo, hindi magbaback job. Hindi pa sure na sa'yo yan. May warranty pa na tinatawag, hanggat hindi pa tapos yung warranty na yun. <laughs> Huwag ka munang pakampante. Hindi katulad ko sa mga tindahan na bumili ka ng suka. Pag nagkabayaran, okay na. O ibang trabaho, yung mga sales ano. So, ba-, halimbawa sa barbershop, nagupitan mo na, umalis na si customer, okay na. Babalik, babalik na lang sa'yo pag mahaba ng buhok, panibagong kita ulit. So, sa repair industry, may backjob, hindi maiwasan yan. Marami akong kakilala, inuulit ko, marami akong kakilala na nababackjoban. Ako mismo, ako mismo, may backjob ako, nababackjoban ako. Pero, ang pinakamahalaga doon, kung magkaroon tayo ng backjob, dapat natututo tayo. Natututo tayo kung anong kamalian na ginawa natin, bakit nag-backjob, anong dahilan. Para sa susunod, yung backjob na yon hindi na mangyayari sa atin. Di ba? Example ko sa inyo, bago-bago ako sa repair industry. Tapos na yung era ng cellphone repair, bumalik na ako sa ano, electric fan. So electric fan, dati, madalang ako gumawa ng electric fan kasi mababa lang kita sa electric fan eh. Uh, dati nasa seventy-five pesos pa lang yung level ng electric fan. Tapos yung motor noon parang nasa eighty ata, eighty pesos lang yung motor. Busing shopping, murang-mura pa nun eh. So pag may mga repair akong electric fan noon, ang ginagawa ko, pag may alog na, <laughs> nililinis ko lang tapos kunting liha, okay. Pero back job. Wala pang isang linggo balik yun. Sira na naman. Lalo na kung araw-araw ginagamit. So natuto ako dun. Sabi ko, hindi pwedeng ganito. Kawawa naman yung customer. So may mga customer ako na kahit nagbaback job, nagbabayad pa rin. Paano yung iba? Sabi ko, hindi pwedeng ganito. Kaya, una kong ginawa, nung nag-focus ako sa electric fan, sabi ko, kailangan hanggat maaari, maging ninety-eight percent na zero back job ako sa ano, sa ah, ninety-eight percent zero. <laughs> Hanggat maaari, at least ninety-eight percent na pure talaga na ano, na hindi ako mababackjoban sa electric fan. So may mga ano, may mga yung mga experiences ko dati na nangyari na i-apply ko. Pag may konting alog na yung bushing, kasama na yung shafting sa pinapalitan. Kaya natututo tayo. So bandang huli, nung gumagawa ko ng electric fan, halos wala akong back job. Yun na yung kano. Pero pa rin, konti, pero hindi talaga kasing lala nung dati. Ganon din sa amplifier. Mga sir, mga boss. Ngayon, nasa amplifier na ako, nakapokus ako sa amplifier. So, siguro mga Mga sa twenty, twenty amplifier, may isa o dalawa akong backjob. Pero kadalasan halos ngayon wala na akong backjob sa amplifier. Hindi ko lang <laughs> alam, baka mamaya may mga problema pala yung ginagawa ko, hindi lang bumabalik sa akin. Pero actually may mga backjob din ako na hindi na naibabalik sa akin ng customer. O baka nayamot na sila o baka hindi ko lang alam. So hindi naman natin ano. Kasi halimbawa nag-backjob, pinapa-schedule ko ng dala tapos hindi rin naman nagkaano. So meron pa rin. Kahit gaano kaganda yung gawa mo, kahit gaano kapulido yung gawa mo, hindi mo naman kontrolado yung mga I C, yung mga semiconductor eh. Hindi yan katulad sa ano, sa mga, ang pagkasira kasi ng ano ng electronics, hindi mo siya makikita physically lang. Although may mga ginagawa tayo na physically makikita mo na yung ano, kalawang, corrosion, nangitim na sa sunog yung board, pero yung mga semiconductor na pyesa, I C, transistor, uh, ano pa ba, yung iba-iba pa. So minsan nasisira lang yan ng kusa, nang gusto lang nila masira, parang ganun. Hindi mo makokontrol yun. Yung mga ganung pang pangyayari, backjob talaga yun. Pero hindi naman lahat ng ginawa mo at nasira agad ay backjob. Depende po yan sa usapan nyo ng customer kung ano yung gagawin. Example, sa amplifier. Total, dito naman. Halimbawa, amplifier. Ang usapan nyo ng customer, ang gawin lang ay volume. Wala nang gagalawin, volume lang. Once na nagpalit ka ng volume, umokay na. Dahil ang problema niya lang ay nagkakaroon na ng kaluskos yung volume pag pinipihit nyo. Tapos napalitan, okay naman. Tapos ginamit niya, wala pang isang linggo, nasira yung amplifier, hindi na tumunog. Dahil pumutok na yung fuse o nag-short ng transistor o kung ano man nangyari, hindi nasakop ng warranty yun. Pero dapat ikaw technician, ipapaliwanag mo sa customer yan. Minsan kasi, uh, ang pagtatalo ng customer at saka technician, sa dala ng ano yun na misunderstanding or hindi nagkaintindihan sa usapan. So may mga customer kasi na ang isip ganito, nagbayad ako sa iyo ng pera, kung masira ang amplifier ko, kahit anong sira yan, dapat under warranty mo. So kailangan ipaliwanag mo yan bago magsimula yung ano. So diyan din tayo natututo. Kumbaga dati yung mga yung mga mali doon sa ano sa ginawa ko dati na dahil na backjoban ako, kinukonsider kong backjob, pinapaalam ko na, ina-apply. So kailangan natututo tayo doon sa uh, nangyaring backjob sa akin. So nangyari, gagawin mo na lang yun ng ano, Gagawin mo lang ng libre yun. <laughs> Depende. Kasi kung halimbawa, may mga scammer din na technician, ito real talk, real talk na tayo. <laughs> May mga scammer na technician. Tapos ang gagawin ay sasabihin halos lahat ng pyesa pinalitan. Ito, tika lang mga boss. Ay, naputol tayo. <laughs> Sinara ko yung pintuan, nagbukas sa sobrang ano ng hangin. So iba-iba yung ano, iba-iba yung dahilan sa backjob. Pero para sa akin mga boss, uh, napaka-importante talaga sa, sa relasyon ng customer tapos technician yung pag-uusap ng maayos. Ang ginagawa ko kasi, halimbawa nakita ko yung amplifier niya hindi na maganda ang kondisyon, sasabihin ko, oh boss ah, yung amplifier mo may mga kunting kalawang na or ano na, may mga piyesang pasira na. Ah, tatanungin ko, ano ba to? Ah, papagawa mo lahat? Kumbaga overall, o kung anong sira, yun lang ang papalitan. Kasi hindi naman lahat ng customer ay, sabihin na natin, siyempre lahat ng customer gusto nila maayos ang ano, pero hindi lahat may budget para ano. Kasi siyempre, kung ipapa-check mo lahat, ipapapalitan mo lahat ng mga possible na sira, malaki gastos. Eh, lalo na dito sa mga customer ko, dito sa lugar ko, medyo taghirap, at yung iba naman medyo not mako, eh talagang ano. Kaya pag sinabi, ay boss, hindi, gawin mo lang kung anong sira sa ngayon para magamit. Hindi, gawan. Gawan lang ng paraan. Actually, may ginawa ko nung nakaraan. Magamit lang ngayon. So, volume lang, ha, pinalitan, at saka mga pihitan. Yung ibang kalawang, ano na. Oh, yun naalala ko, Kevler pala, nung linggo. Kevler. So, may problema mga pihitan. Pero nakita ko yung main board niya, medyo corroded na, corrosion na. Pero tumutunog. Sabi ko, wag nyo nang brushin kasi baka konting brush pa eh, matuluyan. Sabi ko, warranty natin dito sa potentiometer lang. Kung may ibang sira, halimbawa, ginamit nyo ngayon, kinabukasan, nasira. Tapos iba ang sira, hindi ko po sagot yun. Kailangan sa simula pa lang, sinasabi nyo na yan sa customer. Pinapaliwanag nyo na para alam ng customer. Ngayon, kung hindi siya pumayag, eh, nasa kanya na yon. Kung halimbawa, ayaw niya ano, di wag ka din pumayag. Halimbawa sabihin, hindi, eh, ginawa mo, dapat i-warranty mo. Hindi kasama yun sa ano. Ngayon, kung hindi na kayo nagkasundo sa simula pa lang, edi walang mangyayaring <laughs> gawa, walang mangyayaring ano, repair. Diba? Kasi, halimbawa, papalit ka lang ng volume, tapos gusto ipapasakop sa warranty yung bagay na, yung parte na hindi mo naman ginalaw, hindi mo ginawa. Eh di ba, hindi naman tama yun. Pero wala naman akong customer na naging ganon. Dati, dati, may mga customer ako na sabihin na natin, medyo makikitid mag-isip na Ang pananaw nila, nagbayad ako, kung masira ang amplifier ko, kahit anumang sira dyan, kahit hindi katulad ng sira, dapat sagot mo. Yun ang mali ko din dati, kasi hindi ko rin pinapaliwanag. Pero ngayon, pinapaliwanag ko na. Actually, hindi na nga ako nagbubukas ng amplifier ngayon nang wala ang ano eh, wala ang customer kasi mahirap na mapagbintangan ka eh. Kaya itong mga ginagawa ko na nasa online, galing dito sa mga subscriber, sa mga viewers natin, eh, alam na nila yung sitwasyon ko. Kaya kahit tinatabi ko, binubuksan ko wala. Pero kung mga walk-in, dinala mo, iniwan mo, wala ako. Hindi ko gagalawin yan dyan. Pagbalik mo, saka mo yan gagalawin. Saka ko lang, saka ko lang yan gagalawin. Bubuksan ko sa harapan mo, ipapakita ko yung sitwasyon, tapos saka natin ano, pag-uusapan. Ganun. So, napakahalaga ng usapan o magandang komunikasyon sa customer para maiwasan yung backjob. Pero, hindi pa rin mawawala yung backjob. Ngayon, kung may kakilala kayong technician na hindi nakatikim ng backjob, eh, para sa akin, napaka-special nun. Kasi ang dami kong kakilala ng technician na mahuhusay. Kumbaga, super ahead sa akin yung level ng skills nila at ng kaalaman nila. Pero, nakakatikim pa rin ng backjob. Pati po ng ano, ng pag-growth natin yung tumanggap ng kamalian. Kung mali tayo, di mali. Ganun lang kasimple yun. So, yun lang. Pag-usapan <laughs> natin backjob. So, may gagawin tayo isa pang topic o dalawa pa siguro. Hanggang dito na lang muna. Alam nyo na. Pag backjob, backjob talaga.